Good morning, good morning. Kagigising ko lang. <laughs> Andito ko sa kwarto. Yun. Shout out po sa Tropang Gala ha. Salamat, thank you. At, at siyempre sa ano, sa ating ano, community, maraming salamat sa pag ano, pagsas pagtutulungan natin sa ano, sa ating mga channel. Yun. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun. Sarap matulog. Mm, kapapayos ko lang ng aircon sa kwarto, masarap. Masarap ang aircon eh. Thank you ha, thank you so much. Lalo sa mga ano, sa mga kasangga ko diyan ha. Salamat, thank you sa inyong lahat. Sarap matulog. Ma malamig, malamig ang ano, ma malamig ang aircon. Bagong ayos ang bagong lagay na freon. <laughs> Good morning, good morning. <laughs> Ano, ah, uh, happy three years sa ating community sa Tropang Gala. Yun. Shout out po sa ating founder kay Miss Miss Muse Jenny, yan. Kay Tita Mines, kay Mama Gigi, kay Mama Sil, kay Mami Ibas, yan. Kay Unblog, yun. Sa lahat na admin, Ate Sinaida, tapos uh, Tol Reggie, yun. May Pure Love. Maraming salamat ha. Sa lahat na admin, thank you ha. Maraming maraming salamat sa bawat isa sa atin, yun. At sa lahat na members ng Tropang Gala, thank you so much. Miss A, yun, Pretty Hot Summer, shout out sa inyo dyan. Ingat kayo dyan eh, Miss A sa ano, sa ibang bansa. Ingatan yung mga ano, mga kalusugan nyo, hindi puro YouTube. Galit ako sa ano, galit ako sa mga taong pabaya sa ano, sa kalusugan. Nasa labas tayo ng Pilipinas, ang iba, di baling magsaya, ang kalusugan naaabuso naman. Mm, ingatan mga kalusugan. Hindi kayo sa labas ng Pilipinas eh. Ingat kayo ha. Ingat, ingatan mga kalusugan nyo. Hindi puro ano lang YouTube, walang tulog. Tapos kulang sa tulog, kinabukasan magtatrabaho, dalawang oras lang tulog, maliligo, o yun. Ang resulta, yung pulang dugo naging puting dugo na. <laughs> Importante ano, importante ano, iniingatan ang sarili. Yun.
Ayan, ayan. Mama J J, ingat po kayo dyan sa ibang bansa ha. Salamat po sa dyan sa Amerika. Thank you. Uh, my founder Jenny, maraming salamat sa pag-guide mo sa bawat isa member, sa mga mem- mga admins. Maraming salamat sa ano sa pinapakita mong ano uh, inspiration na pang ano pang attitude ng pang mga malakas na attitude ba. Maraming salamat Miss Eugene. Thank you, thank you. Mm. Sarap matulog. <laughs> Shout out sa aking uh, bagong pinturang kwarto ha. <laughs> Pinapinturahan ko para medyo maliwalas tingnan. Ayan, ipakita ko sa iyo. Sa inyo ha. Ayan, ayan. Ayan, ayan ang kwarto ni Guryo. Ayan. Ayan, maganda, maganda ang ano niyan, magandang kwarto niya. May meron kortina yan. Ayan, kortina yan. Oh. Ayan. Ano yung bintana? Tapos yun, kisame. Ayan. Maganda, maganda yung ano, maganda yung kwarto na uh, masarap, masarap ano, masarap tingnan. Mm, yan oh. Ah, shout out po sa inyong lahat yan ha. Salamat, thank you. Ate Juday, pag napanood itong video na ito, huwag kang tatawa ha. Mm. Ayan, maganda, maganda, maganda yung ano. Kulang na lang sa akin dito, kasama. Oh, kasama na lang ang kulang ko dito eh. Yan, ma mahirap kaya Ate Juday mano, matulog na walang kasama sa kwarto. Oo, mahirap. Na, na ano na napapagtripan yung unan, niyayakap na mahigpit. <laughs> Ayun, uh, kay Ate Ruby ano T V ha, shout out po sa team community mo Ate Ruby ha, sa Team Bog. Shout out po sa inyong lahat. And of course sa ano sa Kasangga Foundation, maraming salamat yun. Thank you sa headed by May Santos Vlog. Mm. Yun. Thank you ha, thank you so much. Tapos sa aming mentor sa Kasangga, si Mentor Milyongon. Ayan. Thank you Vice President uh, Vice Rospin, maraming salamat. Mami Kay, yun. Maraming sa admin ng ating Kasangga Foundation, maraming salamat sa lahat. At members, yan. Thank you, thank you. Kuya Eric, mm, Founder Michael, maraming salamat ha. Thank you. And congratulations sa ano sa ating uh, feeding program Bataan. Thank you. Yun.
Kagising mo lang. Good morning po sa ating lahat, ha. Thank you. Ah, ano pa ba? Basta ano, ang gawin natin, ano, ah, lagi tayo mag-iingat saan man tayong pumunta, anumang ang ating ginagawa sa maghapon. Huwag natin kalimutan yung pagpapasalamat sa taas pa rin na laging ligtas tayo sa anumang klaseng kapahamakan. Lalong-lalo na sa mga live streamer, mga ano, six to six to ten hours nakaupo. Ingatan ang kalusugan. Huwag pabayaan, yon. Miss A, magpapag-, magpagaling ka ha. Si Miss A po ay isa sa mga member ng Tropang Gala. Miss A, ingatan mo ang inyong kalusugan ha. Huwag mong papabayaan. Yon, ah, Pretty Hot Summer, ingat ka din dyan sa ano ha, sa ibang bansa. Ingatan ang kalusugan. Yon. Shout out po sa inyo with your family at siyempre, masarap pa rin ang yung na, naingatan ang mga sarili, di ba? Thank you. And my for love, maraming salamat. Bro Jigs, yon, ng Tropang Gala. Maraming salamat sa ating lahat, no? Ingatan ang ating kalusugan. Ano, ah, isa sa mga dahilan kung bakit nag-YouTube ako, para makapagbigay akong uh, advice. Kasi sa based on my experience, pag hindi pala iningatan ang kalusugan, lahat ng pangarap yan, nawawala yan. Oo. Gusto man natin tuparin ating pangarap, pagbagsak ang kalusugan natin, hindi natin magagawa. Kaya kailangan pa rin yung ano, number one, nasa kondisyon palagi ang ating pangangatawan at ligtas sa anumang klaseng kapahamakan. Yung kalusugan ba ang pinakapuhunan natin? Kahit sino naman, di ba? Kahit si Henry Sy, hindi makakapagpapatayo ng S M yan kung pinabayaan niya ang kalusugan niya nung nagsisimula pa lang siya sa negosyo, wala. Walang magmamanage kasi hindi niya magagawa. Kaya doon ko napag-aralan na kailangan sa puhunan sa ating mga pangarap, ang pinakapuhunan ang magandang kalusugan. Uh, healthy body ang kailangan. Thank you ha. Salamat po sa ating lahat. Yun. Shout out po sa lahat na commu- uh, community na nakakasubaybay sa aking channel. Yun. Hindi lang Tropang Gala, hindi lang Kasangga. Sa lahat natin, High Voltage, headed by uh, Ate Abby Goods, maraming salamat. Thank you. Kay Team Bulalakaw, yun, Idol J, maraming salamat ha.
Sa Eli in Japan, yun, headed by Eli in Japan. Yun, thank you and Rustom Power, Idol. Manoy, maraming salamat. At Manay Maria, Mar ng ano, Manay Maria, uh, shout out po sa inyo diyan ha, sa ano, sa ibang bansa. Uh, ma sana magkita tayo pag uwi ng Pilipinas, no? Manay Maria. Maraming salamat ha. Ingat-ingat. Mm, sa lahat ng kakakilala ng channel ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Congratulations sa bawat isa sa atin. Sana ano, uh, hindi lang sa ano sa Y T magkita-kita tayo. Mm. Pag nag-uwi ng Pilipinas, sana magkaroon tayong big collaboration sa ating lahat. Uh, thank you ha. Mahirap na nandito ko sa kwarto, Manay Maria. Ma mahirap, wala akong kasama. Na ano, uh, na, pagtripan ko dito, unan, walang kas, walang kayakap eh. <laughs> Ang kulang na lang sa akin dito, ano, mm, uh, ang pagising mo ba, merong mayakap tapos meron nang nagtitimpla ng kape. Sarap niyan. Mm. Ang ganda, ang ganda ng umaga pag ganyan, an, may kasama sa kwarto tapos mauna siya magbabangon, magtitimpla ng kape. <laughs> Ang sarap siguro sa feeling ganyan, ano. Sana mayroon maligaw na pumunta dito sa kwarto tapos siyempre dalaw kami, wala namang gagawin. Mm, mag-usap lang. Tapos matulog, kinabukasan magtimpla ng kape. Sabi na sa sa ano ba ano sa ang tawag doon, mang bawat isa nagigisingan. Ay, gising na diyan, tanghali na. Mm, may lakad pa. Ganun sana masarap ano. Eh, kaya lang ako wala, wala akong kasama dito sa kwarto. Mahirap. Sige na, hanggang dito na lang ha. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye everybody.